Ayan, hello guys. Dito tayo ngayon sa may Kapitolyo ng Bulacan. Ayan o. Punta tayo ngayon dito sa ano guys. Sa pinaka-plaza. Ito yung Malolos Kapitolyo. Eh, pumunta lang tayo ng R T C yan guys. Dami sasakyan dito, napakarami. Eh, pinaka-plaza, pupunta tayo rito sa pinakapasyalan. Yan guys, oh. Mm. Nandito, hindi ko na i-vlog na ito guys sa inyo. Yung pinaka, eh, maraming kumakain dito. Guys, pwede rin kayong pag nagpasyal, pwede kayong kumain dito sa loob. Masarap yata mga pagkain. Ayan guys, ang tawag na Kapitolyo. Wala masyado namamasyal dito ngayon guys kasi ano, umulan. Ayan. Palabas guys. Walang mga estudyante ngayon. Maraming mga nagmi-meeting, mga meeting place. Ayan guys. Tapos dito, pupunta naman tayo sa gandang lugar dito talaga. Pag mainit guys, pwede ka rin dito magsilong. Ayan guys, masaya. Picture picture. Ayan. Kawayan. Punta tayo ng, tapos dito, punta tayo ng Meycauayan, Bulacan. Ah, laki ng puno guys, ang lalaki ng puno. Umulan kasi kaya wala masyadong tao. Ayan. Saka malilim masyado guys. Ito yung Ayan. Masyadong estudyante eh. Guys, galain na lang natin. Parang dito tayo sa Malolos. Pinakamalaking tangke. Ayan. Ganda ng mga posisyon nito guys. Ayun, lalaking tangke. Panggera. Replika. Eh, ah, pamahalaang lungsod ng Bulacan. Pamahalaang lungsod ng Malolos. Si Andres. Mm. Ito guys. Wala rin ako masyado. Pero alam ko maganda rito yung Malolos. Ito guys, yung M R T, ginagawa to. Abot na yung M R T rito. M R T seven daw. Bulacan. Ay, sino kaya nakatalikod na ito? Makulimlim na guys. Mga idol, makulimlim. Uy. Bagsak siya. Sino? Si Marcelo.
Ay, ang dito pala may lasa.
Okay mga idol, maraming salamat. Sana nagustuhan niyo yung mga nakuha ko mga maraming salamat. Thank you mga idol. Thank you.